Pagkagising ko nga ay dali-dali na akong lumabas ng bahay para puntahan yung tropa ko. Bigla kasi siyang nag-chat sa akin at ang dami niya na palang message sa akin at calls. Dahil tulog pa tayo ng mga ganyang oras, hindi natin agad siya na-replyan. May emergency nga pala sa bahay nila dahil yung dog niya eh bigla na lang hindi daw makatayo. Noong mga nakaraang araw kasi si Kurt, yung aso niya na Pomeranian na kulay white, is nagtatae. Habang nagbabasa ng message niya, nakita ko bigla yung my day niya. At iyan nga si Kurt, masama na ata talaga yung lagay. Kaya nagdali-dali na rin ako pumunta sa bahay nila para na rin madala namin sa vet si Kurt, kawawa naman din kasi. Bali nga pala yung bahay ni Queen Chares is malapit lang sa akin, siguro mga 15 to 20 minutes away lang. Kaya pagdating ko kagad malapit sa kanila, tinawagan ko na kagad siya na bumaba na ng bahay nila. At ayan nga, pagkalipas ng ilang minuto ay bumaba rin naman kagad sila. Bali kasama nga pala namin dyan si Dora Box at RM. Kaming apat din nga pala yung magkasama no, nagpunta kami ng Real Quezon na nakamotor lang. Kung napanood niyo po yung vlog ni Queen Chares, eh kami-kami rin po yung apat. Bali dito ko na nga lang din pala siya dinala sa vet ng aso ko dahil dito recommended na recommended ko talaga to. Bukod kasi sa maganda yung clinic nila Doc at maganda rin yung mga kagamitan nila dito, eh napakabait din naman ng mga staff at lalo na ni Doc. At siguradong maaalagaan at magagamot talaga yung mga alaga nyo dito. Bali ang nakita nga kay Kurt is may bacteria siya, then chinek na rin yung dugo. So far okay naman, wala naman nakita bukod doon. Bali pagtapos nga ng kunan ng dugo si Kurt at wala naman na ibang nakita sa kanya, eh niresetahan na lang siya ni Doc ng mga antibiotics na pwede niyang inumin. Bali yung mga antibiotics nga pala ni Kurt is para dun sa pagtatai niya. Tapos yung reason kung bakit siya na out of balance is dahil yun dun sa tenga niya. Hindi ko maalala kung anong tawag doon pero kailangan dapat laging malinis yung tenga ng mga aso nyo. Bali ito nga pala yung reseta na binigay ni Doc. Ang mare ko alalang-alala na sa aso niya. Ikaw ba naman yung aso mo halagang 140,000 hindi ka mag-alala? Pagtapos nga namin sa vet, eh dumiretso na rin kami pauwi para makapagpahinga na rin si Kurt. Bali yan nga pala si Mimo, yung isang dog ni Queen Chares. Nagagalit nga si Kurt dyan pag kinukulit siya ni Mimo. After nga namin nun is biglang nag-aya si Queen Chares magmang inasal dahil nagugutom daw siya. Dito lang kami nagpunta ng Mang Inasal dito sa Puregold North Commonwealth. Ito lang din kasi yung pinakamalapit na Mang Inasal dito sa amin. Sakto nga eh mag-unli rice tayo dahil simula kanina pagising natin eh wala pa tayong kain. Bali pagkagising ko kasi nun dumiretso na kagad ako sa bahay nila Chares. Hindi na nga rin ako tumanggi na kumain dahil nagugutom na rin ako ng mga ganyang oras. Nag-withdraw nga pala muna si Queen Chares gawa ng sweldo daw ng kanyang mister. Ang mare mo tumitingin kaliwa kanan, akala mo naman no hold upin. Halatang nagugutom na yung kumare mo, hindi pa tapos mag-withdraw eh doon na nakatingin sa Mang Inasal kagad eh. Habang nag-aantay nga yung mga gutom, eh binigyan kami ni ate ng complimentary soup nila. Mga ilang minuto lang din eh dumating din naman agad yung order namin. Nakatatlong rice ata ako dyan kanina dahil sa sobrang gutom ko. Bukod nga sa only rice eh naghalo-halo pa nga kami. Pagtapos nga pala namin kumain, nag-decide kami na dumiretso ng circle.
Habang sa kahabaan nga kami ng Commonwealth, eh napansin namin na parang ang ganda ng sunset. Hindi ko alam pero ang ganda-ganda talaga tingnan ng sunset. Araw lang naman siya na lumulubog pero ewan ko ba bakit ang ganda-ganda talaga ng sunset. At ayan nga, after a long year, nakapasok na ulit tayo ng Circle. Ang tagal na rin kasi nung huling punta ko dito, siguro mga 3 years na ata. After pandemic kasi hindi na rin ako nagagawi dito. Sakto nga rin pala yung dating namin nila Charis dito dahil binuksan na rin yung fountain. Ang dami na rin pala talaga nagbago sa loob ng 3 taon. Habang nag-iikot-ikot nga dito sa Circle, eh, naalala ko na lang yung mga panahon na nag-aaral pa ako. Madalas kasi dito kami tumatambay ng mga klase ko. Kahit ice tubig lang, okay na. Basta masaya kami na tumatambay lahat dito. Bigla ko na nga lang pala naisipan na kunan ng video yung monumento ni Manuel Quezon. Ang ganda rin kasi ng background niya, may pa-sunset view. Habang naglalakad nga dito sa Circle, eh, ang dami ko naaalala ng mga kabataan ko. Halos linggo-linggo kasi kami dito nila mama at nila papa dati. Kapag walang pasok si papa noon, dito kami madalas tumatambay. Bukod kala mama at kala papa, naalala ko rin bigla yung mga classmate at barkada ko noon. After nga namin dito sa Circle, eh napag-isipan namin ni Charis na mag-Starbucks. Nai-stress na naman kasi yung mare natin eh, kaya sinamahan muna natin magkape. Bali, andito kami sa Starbucks Don Antonio. Ito na kasi yung isa sa malapit na Starbucks sa amin. Ito nga pala yung in-order namin ni Queen Charis. At dito nga pala kami pumesto sa taas ng mismong Starbucks. Wala lang, nagpunta lang kami dito para magkwentuhan. Minsan kasi kailangan din natin ng mga taong malalabasan natin ng mga problema natin. Mahirap din kasi kapag yung problema mo ay sinasarili mo lang. Pwede kasi itong humantong sa pagkakaroon ng depression. Kaya guys, lagi kayong maghanap ng taong makakasangga nyo, makakakwentuhan nyo sa mga problema nyo, yung makakaintindi sa inyo dahil ang depression is napakahirap niyan. Hindi lahat ng tao ay kayang labanan yung ganyang sakit. Lagi nyo lang isipin na may mga taong nasa paligid nyo na kayang samahan kayo sa bawat problema nyo. At lagi lang kayong magdasal guys kapag inaabutan kayo ng depression nyo. Always remember, always God can provide. Kaya happy lang tayo lagi guys. Happy lang lagi. Huwag nyo masyadong problemahin yung problema nyo. Lagi nyong isipin, hayaan nyo yung problema ang mamroblema sa inyo. Yun lamang, hanggang sa muli.